Lima ang namatay at mahigit sa 8 ang sugatan matapos pagbabarili ng dalawang magkapatid na suspek ang isang grupo na nakaalitan nila sa pagsalubong ng bagong taon. Kinilala ang mga suspek na sina Jesus Badilla at Noriel Badilla alias Totoy Ampatuan. Isang 45 at shotgun ang ginamit ng mga suspek sa pamamaril. Ayon sa kapitan ng barangay, paghihiganti ang naging sanhi ng pamamaril.
Ang pinagsimulan kasi niyan, yung sa mga grupo-grupo nila, ay sakitan at talagang nagsimula yan sa droga. Masakit man isipin sa amin na barangay official, eh talagang hindi namin kaya kontrolin yung droga dito sa lugar namin. Unang-una, kulang kami sa sandata para masugpo namin yung mga ganyang krimen.
Ayon pa sa kapitan, ito na ang ikatlong pagkakataon na nagpang-abot ang dalawang grupo. Droga din daw ang pinakanaging ugat ng alitan.
Yung kapatid nun, pumunta dyan, nagkagulo yung magkabilang grupo, nag-away hanggang sa nagpang-abot, puro sakitan lang, kumbaga may mga, pero puro barel. Ngayon, nung araw ng gabi na yon, hindi natapos yung magdamag, may namatay sa grupo nung yung patay ngayon. May namatay doon na bata, minor de edad. Yung Christian Balaoro, ayun yung minor de edad na talagang puro saksak ang katawan. Nung araw din na yun, yung namatay yung ano, yung pangyayari nung away nung kay yung sa kapatid nung Popong. Ngayon, yung Popong naman, pinsan nung Badilla, rest back na lang yan. Kaya pinatay naman yung Popong dyan. O, ito naman mga Badilla ngayon, eh, gustong gumanti dahil yung pinsan pinatay, kaya nagpang-abot ulit dyan.
Ikinagulat naman ni Annalie Villaflores, isa sa mga sugatan, ang nangyaring barilan noong gabing iyon. Ayon kay Annalie, nagulat na lamang siya nang biglang bumagsak ang kanyang kaliwang paa dahil sa tama ng bala. Kabilang din ang kanyang anak na si Annabel sa mga nasugatan.
Bigla na lang may nambaril. Eh, nagulat na lang ako dahil ako yung huling-huling natamaan. Dahil nakita ko na lang ho nakabulagta na yung tiyuhin namin. Tapos nung humingi ako ng tulong, eto lang yung anak ko, ayan, may daplis pa nga rin ho ng bala. Oh. Inano na lang ho, nilinisan sa Jose Reyes. Ngayon, nang naano ko na lang, biglang nalaglag na lang yung paa ko. Nakita ko may tama na ako. Sana naman kahit paano matulungan nyo kami na ma-resolve itong krimen kasi hindi lang para sa aming mga naanuhan, kundi dito sa loob ng Caloocan. Kasi nagkaroon na rin sila ng takot eh. Hindi kami pwedeng lumabas ng lantaran kasi baka hindi namin alam kung sino yung kakampi, kung sino yung kalaban, di ba?
Samantala, nakahanda namang isuko ni Lucas Badilla, ama ng dalawang suspek, ang kanyang mga anak. Ngunit paglilinaw nito, hindi na niya nakita ang kanyang mga anak simula nung gabing mangyari ang insidente. Hindi na rin niya makontak ang kanyang mga anak at hindi na rin niya alam kung nasaan na ang mga ito.
Eh, yung mensahe lang sa mga anak ko ay kung Sumurinder sila, sumurinder. Kasi hindi ko sila nakikita eh. Gusto ko talagang makita sila o maanuan ko sa cellphone na anuan ko sila na mag-surrender na sila.
Panawagan naman ito sa kanyang mga anak.
Hindi na. Hindi ko na nakita hanggang ngayon. Pati yung mga anak nga niya, puro nandito na eh. Yung mga anak na mga maliit, puro nandito.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa Newslight.